I-adapt mo kung anong environment meron dyan sa detachment ngayon na mayroon dyan sa inyo. Kasi hindi maiiwasan yan na kahit saan ka pumunta, mayroon talagang ganyan. So since ikaw yung bago, kailangan mo silang pakisamahan, kailangan mo silang pakitunguhan ng maayos, no? Ipakita mo sa kanila yung respeto at paggalang na gusto nilang mangyari. Ngayon, kung sa tingin mo mayroon na talagang mali at hindi na nagiging maganda sa tingin mo yung kalakaran, that's the time para pwede mong lapitan yung higher officer mo. Ngayon, pag walang aksyon doon sa OIC mo, detachment commander mo, pumunta ka sa inspector o di kaya sa operations manager. Ngayon, para masabi mo kung ano yung mga hinaing mo. Huwag mong sarilinin. Okay? Huwag mong sarilinin. Kasi, pagka hinayaan mo yan, no? Pag hinayaan mo, hindi mo sinabi sa officer mo, sa higher operations, no? Walang mangyayari dyan sa nagiging reklamo mo. At ang mangyayari niyan, mas lalo ka pang pag-iinitan at hindi maiko-correct yung detachment nyo kung ano man yung mga dapat i-correct dyan. So, ganun po yun ka simple, mga idol. Hindi natin sinasabi dito yung ano kasi, alam nyo naman sa bawat detachment talaga walang perpekto. No, nangyayari at nangyayari talaga yan. Kagaya nga na sinabi ko kanina, kailangan lang magiging ready yung puso mo, yung isip mo at yung sarili mo para harapin yung mga ganyang sistema dyan sa detachment ninyo. No, ako naranasan ko nung bago ako sa isang detachment, bagong salta ko galing probinsya, pumunta ng Maynila, naranasan ko kung paano ako bulihin. Naranasan ko kung paano ako maliit-maliitin. Sinabi sa akin, hindi daw ako marunong magtagalog, bulol daw ako. O, di ba? Baduy. Alam mo niyo yun, mga ganyan. Yan, naranasan ko yan, no, nung bago ako sa industriya ng security. No, baduy, taga-bukid, alam niyo ba yon? Pero lahat yan, ininda ko, lahat yan, tinanggap ko. Kasi yun naman talaga yung totoo. Pero yung lahat nila na sinasabi yun sa akin before, nagiging isang malaking challenge sa akin yun. Para ayusin ko at ipakita sa kanila na karapat-dapat ako sa industriya na kung saan sila ngayon nakatayo. Di ba? Huwag nating ikahiya kung saan tayo nanggaling, natural yon. Kaya nga sinabi ko, pagdating ng araw, once na ako naman yung susuot ng sapatos na suot nila at yung uniforme na suot nila, hindi ko gagawin yung mga ginagawa nila ngayon. So, naranasan ko kung yung ibang makasama, malakas sa officer, simpleng hiling lang, bigay agad. Samantalang pag kami yung humiling, didma kami, baliwala kami. Pag wala kang ibibigay, wala kang lagay, sorry ka. Alam nyo ba yon? Yung nakakalungkot lang kasi talagang nangyayari. Ito hindi natin ipinapahiya at hindi ko sinasabi pinapahiya natin yung industriya natin. Kaya ko to sinasabi para at least mabago or maitama yung mga maling sistema ng mga ibang officer natin na sakim sa kapangyarihan. Okay? Na walang ginawa kundi abusuhin at apakan yung mga karapatan ng kanyang mga kasamahan sa trabaho. Kasi ang iniisip niya, mas mataas siya doon sa kanyang mga kasamahan, which is wrong. Mga idol, lagi niyo pong tatandaan. Nandun na tayo, no? Security officer ka, yung kategory mo, detachment commander, detachment commander,